What's up mga kaburaot? Nandito na naman ako. Kagigising ko lang. Haggard, haggard ko pa kasi hindi pa ako naliligo mga kat kaburaot. Kasi yan o, oh, kakakulay lang ng buhok ko. So samahan nyo ako guys mga kaburaot kasi may mimit up ako mga customer ko. So wag na natin itong patagalin. Ako'y maliligo at maghihilamos na. Samahan nyo na ako sa aking journey today. So paki-like and share and subscribe sa aking page, Basty Kilam. Pula yung page, pula yung profile pic niya kasi dating page ko nawala. So, paki-subscribe na rin yung aking YouTube channel para tuloy-tuloy ang ating paggawa ng video para hindi ako tamarin mga kaburaot. So, kung napapansin nyo, bago na yung tawag ko sa mga followers ko, mga kaburaot na. Kasi gusto ko happy lang. So, let's go. Maliligo na ako tapos samahan nyo na akong bumiyahe-biyahe. Ganito kahirap magbuhay, buy and sell. So ganito, tapos buburautin nyo pa. So let's go. Come on. Dito na lang sa tabi kuya. Okay na. Okay, pinapakita ko kasi dito. Yan, okay na. All goods, eight plus three yan eh.
Di pa, wala pa to reversal ha.
Wala, wag mo nang bilangin. Makikita nila sa video. Okay, goods. Let's Pinapunta mo pa ako. Pinapunta mo pa ako ng ibaba.
Mga transaction hindi ako ganun.
Thank you. Salamat din.